Kain. Luto ako ng itlog. And then kanin. Ay. Kubusan na yon, este, oh. And then gumawa ako ng side dish. So, healthy ito, healthy. Sesame oil, sesame seeds, shokombo, and konting noodle soup. Noodle seasoning. Ayan. Lagyan natin sa plato. Lalaway ako. Galing pa ako sa labas. Itadakimasu. Kain. Unahin natin ito. Umalat. Medyo maalat yung egg ko. Galing ako sa labas. Kami ng mga bata. Ring. Ring. Yo kore tabete. Di ba ngayon ang daming gulay dito sa Japan? Nangalata na nga. <laughs> Sobrang dami. Yung iba, hindi na kailangan bumili. Puro buyag, ang lakas kumain ng anak ko. Sobrang daming gulay ba? Magsasawa ka. Kaya ito yung gagawin niyo minsan sa pipino. Para hindi nakakasawa. Eh, pwede naman siya mag-last ng 3 days. Basta nasa ref lang. Bali, yun ang pinaka side dish. Basta meron kayong sesame oil, sesame, kung walang sesame seeds, di, wag lang. Sesame oil at saka shokombo. Ano ba sa English yung shokombo? Hindi ko alam.
Alam niyo ba, kagabi hindi na ako naghapunan. Kasi ang ingay nga ni Hapon sa akong bilbil ba. <laughs> Naproblema sa akong bilbil, hindi ko nga pinoproblema. Kaloka. Isang pipino lang to. Yung naglagay na ako kanina sa baonan ni Hapon. Pang side dish niya. Hindi ako kumain kagabi. Pero nahirapan ako matulog <laughs> kasi nagutom. Tapos pagkagising, ang oras ngayon is 10:06 ng umaga. Hindi pa ako kumain pagkagising. Kasi nagluto ako ng baon ni Hapon. Obento. Ngayon, pagkaalis ni Hapon, umalis na rin kami. Kasi inutusan niya ako, nagkamali ako kahapon sa pagkuha ng papel. Tapos, nauna kami doon, hindi pa nag-open, andun ako. Kaya, mabilis lang, wala pong masyadong tao. Tapos, ayun, dumiretso na kami doon sa bilihan ng mga anong mga kulang sa bahay. Ano, pag-uwi, ngayon na ako kumain. Parang maalat yung ano ko, yung itlog ni Manoy. <laughs> Salamat nga pala mga inday sa panonood ay ha. Kahit paano kumikita ang inyong lingkod ng sentabo. Bye.